Ang bayan ng Itogon sa Benguet ay matatagpuan sa isang bulubunduking rehiyon ng Cordillera. Kilala sa matagal nang kasaysayan ng pagmimina at agrikultura. Madalas itong tawaging Land of Golden Opportunities o Gold Haven dahil sa saganang yamang mineral ng lupa at kabundukan. Isang komunidad na ang pangunahing puhunan ay ang lakas ng katawan. Araw-araw, sumusuong ang mga mamamayan sa pisikal na trabaho, sa ilalim ng lupa bilang mga minero o sa gilid ng bundok bilang mga magsasaka. Ngunit sa gitna ng kanilang sipag at tiyaga, isang hindi nakikitang panganib ang tahimik na lumalaganap, ang alta presyon o high blood pressure. Ang alta presyon o high blood pressure ay isang karaniwang sakit na kadalasang walang halatang sintomas. Kaya naman tinagurian itong silent killer. Kapag hindi ito nabigyan ng lunas, pwedeng magdulot ng stroke, atake sa puso, at iba pang seryosong komplikasyon. Mga pangunahing sanhi nito ang sobrang alat sa pagkain, kakulangan sa ehersisyo, paninigarilyo, labis na pag-inom ng alak, at stress. Sa mga komunidad tulad ng Itogon, kung saan mabigat ang pisikal na trabaho at maalat ang pagkain, mas mataas ang panganib na magka-alta presyon. Ngunit may paraan para ito'y maiwasan at makontrol. Isa sa mga pinaka-exposed sa alta presyon ang mga minero dahil sa mabigat at delikadong kalikasan ng kanilang trabaho. Madalas hindi nila napapansin ang mga unang sintomas. Kaya naman, kailangang palaging nasa maayos na kondisyon ang kanilang katawan bago pumasok sa minahan.
Ta daytoy trabaho nga daytoy, mining nga daytoy, bannog met la, bannog ken kua. Every time nga no rummuar ka met lang ti minas, talaga nga ma-over fatigue ka met laeng. Ta siyempre, so, kailangan nga ti bagi, masapul nga kondisyon nga everyday nga Everyday ka nga mayat ti bagim nga sumurok ti kua tapno makuam dagay nga kua, dagay over fatigue, at least nga malabanam.
Sa kabila ng bigat ng trabaho, ginagawa na lang itong ehersisyo para sa kalusugan.
Namot lang ti bagik no talaga nga marigatanak kasi gumaiso nga daytoy kua nga daytoy kasla nga pinaka main exercise ko met lang. For kasla nga may kay tapno kasla nga makuha met lang ti alta ay dagita dagay exercise tapno makaiwas met lang ti dagita nga sakit.
Hindi lang ang mga manggagawa ang apektado. Marami ring matatanda sa Itogon ang matagal nang may alta presyon.
Siyempre, istorbo. Kasi lagi mong chine-check up yung ano, yung blood pressure mo. Tapos sumasakit ang ano, ulo mo.
Sa simpleng pamumuhay, hindi madali ang araw-araw na pag-aalaga sa sarili.
Siyempre naman, ang kailangan niyan na ano, sa pagkain, lalo na sa pagkain para hindi ano, tumataas ang BP mo. Sa pagkain lang. Amlodipine. Every night. Yun lang. Yan ang sabi ng doktor. Siyempre, lagi mong iniisip na kailangan bumili ka ng ano, ng para sa high blood mo. Kasi kung hindi ka mag-iinom ng high blood dyan, mai-stroke ka naman. Pag di ka uminom, stroke ang abutin mo niyan.
Sa gitna ng komunidad, ang mga barangay health workers ang nagsisilbing tagapangalaga ng kalusugan.
Kami po ay nag-a-IEC, bumibisita po kami sa mga bahay-bahay ng mga may alta presyon. And then, meron din po kaming neurologist na bumibisita, nag-check sa kanila.
Ngunit marami pa rin ang hindi nagpapakonsulta.
Iba walang bantay, of course, walang pera, walang mag-aasikaso sa kanila. Kadalasang sinasabi nila is, "Bahala na, di ba? Bahala na." <laughs> Kasi nga mahirap ang buhay, wala din namang mag-aasikaso sa akin, mga ganun, mga ano.
Disiplina at kaalaman, yan ang kanilang ipinapaalala.
Alagaan natin ang ating sarili. Disiplina talaga ang pinaka-importante sa lahat. Kailangan natin maging aware para alam natin kung paano natin susolusyonan ang bawat problema.
Para sa mga health professional, mahalagang ipaliwanag ang kahulugan at panganib ng alta presyon.
Ti pannaikua tayo ti hypertension dagiti tattao, isu dagidiay ngumato ti BP da. Ta ti normal BP ti maysa nga tao ket 110 over 70, 120 over 80. So, no ngumato ti BP da, 140 to 90 and above, isu diay adda ti high blood da.
Kapag napabayaan, malala ang pwedeng idulot nito.
Cause na, no haan maagapan ti matreat dagita da high blood, isu ti papanan ti stroke. Isu diay ma-stroke ti maysa nga tao, maging bedridden or kasdiay. Ti panagtulong ti maysa nga pasyente tapno makontrol da diay high blood da, information dissemination or education campaign about dagidiay da prevention ti high blood, kas kadagidiay foods ken lifestyle. Stress din. Sa mga computer, sa mga gadgets. Siyempre, pag gadgets, nakaupo ka, nakaupo ka lang, concentrate, yung kamay mo lang ang gumagalaw. At least man lang, pag nasa computer or nasa gadget ka, once, tumingin ka naman sa kapaligiran, yung mga green, ganon. Hindi nakaupo lang. Kasi pag nakaupo ka, hindi nagsi-circulate yung blood. Yun. Leading to stroke pag minsan.
Upang makaiwas sa sakit, kailangan or mahalaga ang lifestyle change.
No, ti aramidem tapno haan ka nga ma-high blood, daily exercise, lifestyle, kas dagiti makan, iwasan dagiti natataba nga makan, kailangan dagiti nutritious foods, vegetables, fish. Okay met ti karne, basta a little bit lang. Tapos, kailangan nga regular check-up, no adda ti marikriknam, baka ketdi high blood ka or no adda ti dadduma nga sickness nga adda idiay bagim. Ket high blood ti pinaka-importante, kailangan isu ti mamonitor ti maysa nga tao. Ta isu ti killer, killing disease ti maysa nga tao. Ti panagtrabaho nga talaga ket haan mo maiwasan. Ti kuarta, masapulan. Tatta ket ti salun-at isu ti kinabaknang. So, no nagkasakit ka, haan nga umanay diay kuartam, maibayad mo ti agas mo. So, dapat ipatas tayo, agtrabaho tayo, ikkan tayo met ti bagi tayo, nga apan agpa-check up tapno haan tayo met unay agsakit. Di bali, ti kunada, health is wealth.
Sa bawat komunidad, maging sa bundok, sa lungsod, o sa bukid, ang kaalaman, disiplina, at malasakit sa sariling kalusugan ang tunay na panangga. Dahil sa huli, ang tunay na kayamanan ay hindi lang nasusukat sa kita o ginto, kundi sa tibay ng ating kalusugan. At sa laban kontra silent killer, ang unang hakbang ay hindi takot, kundi pagkilos.